Good morning guys, good afternoon and good evening sa lahat. Ayan, papunta na tayo ngayon ng office at kung makikita nyo ay napakakapal ng fog. Oh, kung makikita nyo talagang halos hindi na makita yung daan. Talagang zero visibility. Yung mga kasunod mong sasakyan halos hindi mo na makita. Ayan, kaya naka-hazard yung mga sasakyan dyan kasi pag wala kang ilaw or hindi ka naka-hazard, pwede kang madisgrasya dyan. Ayan. Ayan, oh. Lahat sila naka-hazard. Then kung makikita nyo, dahan-dahan lang yung takbo kasi talagang hindi mo na makita yung daan. Ayan o. Ayan o, halos wala na makita. Yung pinakaunahan mo na lang makita. Minsan ito halos talagang kahit isang dipa, hindi mo makikita yung harapan. Kaya talagang ingat yung pagdadrive kasi pwedeng madisgrasya. So maraming nadidisgrasya dito pag sobrang bilis. Ayan. Halos wala kang makita, parang nasa langit. Parang nasa langit ka na. Ayan oh. Halos puti na lahat. Wala na makita. Talagang napakakapal nung ulap, fog. Ayan guys, dito sa Saudi ganito yan. Pag medyo talagang malamig na, ayan ang nangyayari umaga. Halos 1 week po yan. 1 week na naka-broadcast or naka sa weather na everyday ganyan talaga ang mangyayari. Kaya may circular sa amin na kailangan mag-ingat yung mga driver. Ayan, kung makikita nyo talagang wala nang hindi na makita yung unahan. Ayan, halos dahan-dahan na lang yung takbo. Minsan, pag tumatakbo ka, yung nasa harap mo, halos nakikita. Ayan o. Pero minsan talagang nakapal, halos hindi na makita. Kaya talagang magbe-brake ka, mag-slow down ka. Ayan o. Ayan. Medyo nakikita ng konti. Yan yung harapan mo lang. O yan o, medyo nawawala na. Yan yung nangyayari dito sa Saudi pag mga buwan ng January, February, up to March, yan, nagkakaroon ng ganyan pag taglamig talaga. Ayun guys, oh, wala tayong makita dito sa harap. Halos talagang Oh my God, hindi mo na talaga makita yung daan. Ayan, kaya medyo dahan-dahan ka dito kasi baka bumulaga na lang sa harap mo yung sasakyan. Kaya talagang dapat naka-hazard ka para at least nakikita nung nakasunod sa'yo or sinusundan mo na may sasakyan sa harap. Kasi kung makikita nyo halos wala, bigla na lang lalabas yung sasakyan, ay pwede kang madisgrasya. Kaya kung makikita mo yung isa, yun nauna, naka-hazard siya. Lahat po yan naka-hazard kasi hindi pwedeng hindi. Kasi pwede kang mabundol sa hulihan or else ikaw ang bumunggo sa harapan. Ayan guys, so kung makikita nyo talagang yan, zero visibility yan. Dadahan-dahan ka. Habang nagtatakbo ka dito, makikita mo is talagang nawawala din yung ulap dyan sa harap mo lang. Pero doon sa mga after 20 meters, talagang wala kang makikita. Ayan o. So, talagang zero visibility. Yan guys, ito yung nangyayari dito sa Saudi pag buwan ng January and February up to March. Pag minsan March mayroon, depende. Gustong sabihin yan, taglamig, tapos ayan na, kasagsagan ng lamig na. Pero kung tutusin, hindi naman masyadong malamig ngayon. Nasa 20 plus din yung degree. So medyo halos normal, pero kailangan mag-jacket kasi talagang sisipunin ka pag tinamaan ka ng malamig na hangin. Ayan o. Wala kang makikita. Yan po ay disyerto yan. Disyerto. Pero talagang wala kang makita dyan. Ayan guys, oh. Naka-hazard yung nasa unahan. Kasi ang makikita mo lang yung daan mo lang. Sa paligid mo talagang wala. Ayan o. Sobrang, yan, talagang makapal yan. See you guys!